Naging mas agresibo na ang China Coast Guard laban sa mga sundalong Pilipino na nasa Ayungin Shoal. Ano nga bang implikasyon nito sa patuloy na tensyon sa West Philippine Sea? Yan ang tatalakay ni Professor Antonio Contreras sa Punto de Vista. Professor.
Maraming salamat, Dayan. Muli na namang nagpakita ng angas ang China sa pagbubuli nito o pambubuli nito sa Pilipinas. Pero itong huling pangyayaring ito ay mas lalong nakababahala sapagkat meron ng isang sundalong nasugatan, naputulan ng daliri. 7 ang nasaktan, kasama na yung naputulan ng daliri. At ang balita pa, 5 sa ating mga inflatable boats ang sinundot at binawasan ng hangin. Pagsalakay ang pwede nating gamitin na salita para ma-describe ang ginawang ito sapagkat sapilitan nilang binoard ang ating mga bangka. Ang mga sundalo natin ay nasaktan, inagawan pa nga ng baril. Ito'y pagpapatunay na tama nga naman ang sinasabi ni Secretary Teodoro. Ang problema sa West Philippine Sea ay ang China, sapagkat patuloy nitong nilalabag ang international law. At malinaw na tayo ay pinapanigan ng maraming bansa na andyan hindi lamang ang Estados Unidos, kundi ang Japan, ang European Union ay nagsalita din. So malinaw na tayo ay nasa diretso dito, kung tawagin. We are on the right path. Nasa atin ang international law. Pero ano ba ang gagawin ng international law kapag patuloy ang China sa pagmamatigas na kanila ang teritoryong inaangkin nila, na sa totoo lang ay ayon sa batas, nasa loob ng ating exclusive economic zone? At hindi lamang yan isang empty statement na walang suporta. Suportado yan ng isang ruling, arbitral ruling noong 2016. Meanwhile, sa Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc, ang ating mga Coast Guard patuloy na nagbabantay sa ating mga mangingisda para malaya silang makapangisda. Subalit nararamdaman na ng ating mangingisda ang epekto. Natatakot sila, nababawasan sila ng kita. In fact, ayon pa nga sa mga report, inaagawan pa sila ng mga isda. Kinukuha ng mga Chinese yung mga magagandang klase ng isda at iniiwanan sa kanila yung mga latak na lang, mga tira-tira. Patuloy ang panggigipit ng China. Dapat ba tayo mapagod na dito? Hindi.
Hindi dapat tayo mapagod. Patuloy dapat nating igiit sapagkat sabi ko nga, nasa panig natin ang batas. Ngayon, ang isa siguro nating may isasuggest, eh, para mas mabawasan itong ganitong klase ng mga skirmish katulad na nangyari sa Ayungin Shoal. Kasi nangyari to na walang journalist na naka-embed doon. Kapag may mga journalist na naandon, medyo hanggang pambubuli, pangharas ang ginagawa ng China, hindi talaga nagkakaroon ng sakitan. Kasi katulad yan, ang ginawa ng China, sila pa nga yung naunang pumutak eh. Sila yung unang nag-report na tayo daw ang bumunggo sa kanilang barko. Inunahan tayo, samantalang ang totoo nito, sila ang nangharas, sila ang nagsalakay. Puro lang tayo balita kasi wala ngang naka-embed na journalist doon. Alam ko, walang balitang mas mahalaga pa sa buhay ng mga journalist. Pero alam naman natin na nakabawas ng angas ng China ang magkaroon ng optics, ng actual real-time footages ang ginagawa nitong pangharas, pambubuli at manggugulang sa atin sa West Philippine Sea. Siguro sa mga susunod na paglalakbay ng ating mga sundalo, dapat panatilihin natin laging merong media, hindi lamang lokal kundi international, para mas lalong malantad in real time. Kasi sa tingin ko, opinion ko lang to, kung meron talagang media doon, hindi mangyari yun. Sapagkat makikita ng buong mundo. Eh, nung walang media, sila pa nga ang unang nagpanggap na parang sila pa yung naagrabyado, ni silang nabunggo. Inuulit ko, maring iba napapagod na. Maring iba nagsasabi na, naku, wala tang mangyari dito, lagi tayong ganyan. Inuulit ko, hindi dapat tayo mapagod. Atin yan. Atin yung West Philippine Sea. Hindi yan bahagi ng ating sovereign territory, pero may karapatan tayo dyan. Meron tayong sovereign rights dyan. At yung BRP Sierra Madre, yan ay bahagi ng ating territory sapagkat barko natin yan. Kapag yan ay sinampahan na, yan ay isa ng malinaw na pag-atake sa ating sovereign territory. Hindi na lamang sa ating exclusive economic zone. So, wag po tayo mapagod. Kaya natin yan. Carry lang. Patuloy natin i-keep ang ating karapatan. Yan lamang ang aking punto de vista sa araw na to. Balik sa inyo dyan sa studio, Dayan.
Maraming salamat, Professor Contreras.